Okay, sa tabi kita ha. Yeah, so, kamusta naman? Enjoy naman? Yes! So, next week ulit ha. Pwede kayo magsama ulit next week. Yan, so, konting ano lang tayo, konting Bible verse lang tayo. Alam niyo ba yung bago ngayon, yung trending? Yung Black Fortuner.
Ay, opo.
Dami ba nakakaalam nun? Mukhang daming updated dun ah.
Dito niyo po yun.
<laughs> So, ano na? Tingin niyo, sino may mali doon?
Yung mga nakamotor.
Mga nakamotor.
Yung mga nakamotor, mayabang.
Yung iba, sabi ay mali, yung mga nakamotor. Yung iba naman, sabi yung kotse. Oo, parehas, no, yung iba.
Parehas, pero yung mga nakamotor Nanguna yung mga nakamotor.
Di pa, ano, pasilip-silip ako naka. Pero anong resulta? Sino kayo nanalo?
May baril.
Nanalo.
May baril. Ay, hindi!
Wala.
Yung ano, yung mga binaril. Kasi nabaril niya yung anak niya eh.
Yung mga Oo.
Nabaril niya yung anak niya, yung babae.
Nabaril yung bata.
Yung babae.
Ay, yung babae, yung asawa niya, nabaril.
Nabaril niya yung
Oo, nabaril niya yung asawa niya.
Mga kasing bata kasi babae. Hindi, iba rin na lang. Basta may nabaril siyang kamag-anak niya.
Oo. So yung kwento kasi nun, no, maraming mga usap-usapan, yung iba nga, nagkakagitgitan daw, mga gano'n. Yung iba, wala namang masamang intention yung kotse. Pero ang punot dulo, anong sanhi nito? Ang sanhi nito, yung ano,
Road rage.
Road ano? Ano yun? Nagkakapikunan, no? Nagalit. So, yun yung bunga ng galit. Kaya sa life natin ngayon, may mga tanong tayo dyan. Ikaw, sino ba yung kaaway mo? Nakakaaway mo? Yan. Meron ka bang makakapikunan?
Yan.
Yan.
Ito po.
Sino ba dito yung mabilis mapikon? Ito po. <laughs> Dami mga turo ah. Pag ituturo kayo, ilang bumabalik sa inyo? Tatlo.
Yan.
<laughs> Yan. Okay. Kung titignan natin, no, sila, yung kaaway nila, hindi nila alam kung sino talaga yung kaaway nila. Akala nila yung kaaway nila, normal lang na tao lang din, no?
Opo.
Pero hindi nila alam, sa sobrang tapang nila, ito yung maghahatid sa kanila sa kamatayan. Diba? Maraming hindi lang isang beses nangyayari yun. Yung iba hindi lang nabibidyohan, kadalasan nangyayari yun. Kaya nga, bakit ang tanong, bakit nangyayari yun? Bakit sila nag-aaway?
Dahil ano?
Bakit sila nagkakapikunan?
Sa pride.
Dahil pride, galit. Pero ba't sila nagagalit?
Ano?
Kasi wala silang Diyos.
Kasi wala silang Diyos.
Malayo, Meron silang Diyos pero malayo.
Malayo sila kay God. Ang pinaka isa, hindi sila marunong pakumbaba. Ang pinakadahilan kung bakit sila nagagalit ay hindi nila alam kung sino ba talaga yung tunay nila kalaban.
Kung alam nila yung kalaban nila ganun, baka umatras na yun eh. Hindi na nila tinuloy yun, hayaan na nila eh, di ba?
Anong gawin na rin
Yun yung isang point ah, yun yung isang point. Pero sa biblical, mamaya alamin natin kung bakit ba talaga nagagalit ang isang tao. Ano ba yung sanhi? Sino ba ang pinakamay dahilan? At sino ba yung dapat nating kaaway? So basahin natin ito sa 1 Peter 5 verse 3. Ano sabi dyan?
Be sober, be
Oops, teka. Ano sabi daw? Be sober.
sober.
Ano ibig sabihin nun?
Sober.
Maging matalino sa pag-iisip. So, yun yung number one ha. Tandaan natin yun ha. Be ano daw? Be sober. Ah. Sabi mo sa katabi mo, be sober. Be sober. Yan. Ano pa next?
Be vigilant.
Oh, vigilant. So, ano ibig sabihin ng vigilant? Maging maingat. Sabi mo sa katabi mo, be vigilant. Be vigilant. Yun. So, itong dalawa yun, natandaan natin ha. Be sober at be vigilant. So, ito yung dalawa agad. So, ano next?
Because your adversary, the devil,
Ops, ano daw? Ano yung adversary? Yung kaaway. Sino daw yung kaaway natin? Ano yung sabi kanina? Adversary.
Adversary.
Medyo ang lalim, no? King James Version kasi yan eh. So, yung kaaway daw natin, sino yung kaaway natin?
The devil.
The devil. Kung ang kaaway mo ay the devil, ang diablo, bubulungan ka, ang kaaway mo, yun o, yung minura ka. Si Satan, ang bubulungan ka, ang kaaway mo, ayun o, kanina ka pa niyang sinisiko.
Yan.
Ayan. <laughs> Bubulungan ka ni Satan, ayan o, sumusobra niya, minumura ka niyan lagi. Ganon si Satan, bubulungan ka niya. Yun ang tunay mo ang kaaway. Kaya si Satan, bubulungan ka niya, sasabihin niya, kaaway mo ito, ito, pero hindi talaga yon. Ang tunay mong kaaway, sabi sa Bible, sino yung tunay mong kaaway? Si Satan. Ang diablo, si Satanas.
Satan.
Siya yung kaaway. Sabihin mo sa katabi mo, ang kaaway natin si Satanas.
Kaaway natin.
Yun, si Satanas yung kaaway natin. Okay, wala tayong ibang kaaway, kundi siya lang ha. Kaya nga, alam niyo ba dati, sino ba dito yung mga patola nung bata? Di ba, minsan pag pumapatol tayo sa matanda, minsan, no? Parang nakakaastig eh, no?
Opo.
Alam niyo dati, ganun din ako.
Maangas
Feeling ko, ang angas ko pag ang kaaway ko matanda. Ayoko ang kaaway, bata kasi, walang kwenta eh. Ano ako dun, talo ako pag bata kasi ako yung masisira eh. Kaya gusto ko dati, ang kaaway ko noon, mga tatay, mga matatanda. Para feeling ko, astig ako. Pero hindi ko alam, dahil ang tunay na sinabi kanina, anong sino yung kaaway natin? Si Satan. Sa madaling salita, sa sobrang tapang mo, akala mo matapang ka, ang totoo nun, isa kang malaking uto-uto. Akala mo tapang mo, pero hindi, uto-uto ka. The more na lumalabang ka sa tao, the more na inaway mo yung tao, nagiging uto-uto ka. Bakit? Binubulungan ka ni Satan eh. Kaaway mo yan, kaaway mo yan. Utuin ka niyan, yan ang kaaway mo. Kasi alam ni Satan, ang tunay mo kaaway, hindi talaga yung tao, kundi siya. Bakit? Ano sabi dyan? Tuloy mo.
As a roaring, roaring lion walketh about, seeking whom he may devour.
Yun, ano daw siya, parang daw siyang isang rolling lion. Ibig sabihin, isa siyang, para siyang isang leon. Ano siya, nag-roar siya, nag-rar. Ibig sabihin, umaatungal siya. Paano siya umaatungal? Yun nga kanina, bubulungan ka niya. Sabi niya, yan, kanina pa yan, sige. Tapos yung utak mo naman, no, nakakarinig ng udyat. Oh, kanina pa yan, pre. Napansin ko rin yan, pre. Palaga mo na yan. Gantihan mo, pre.
Unahan mo na.
<laughs> Unahan mo na, pre.
<laughs>
Sahudin mo. Patidin mo.
Yan.
<laughs> Yeah.
Yan. Boss.
So, oh, wala magtuturuan, wala magtuturuan. Lista lang, lista. <laughs> Lilis yan mamaya. So, ibig sabihin, sa madaling salita, ganun ang character ni Satan. The more na ang ugali mo o ang mindset mo ay para kang lumalaban, yun, udyok yun ng dyablo. Hindi ka nagiging matapang. Nagiging isa kang malaking uto-uto. Yan. Kaya huwag tayong magpapauto. Kapag yung kaibigan mo, magagalit na, uy, huwag tayo magputo. Bulungan mo agad ng gano'n. Okay? Huwag tayong papauto. Hindi natin kalaban yan. So, ganun si Satan. Bumubulong siya. Ano next? Ano pang motive ni Satan?
Walk it about.
Ba't siya bumubulong? Sige.
Walketh about, seeking whom he may devour.
He may devour. Ibig sabihin, naghahanap siya ng masisira. Tingin nyo, yung nag-away, yung nag-trending na nag-away, ano nangyari? Naayos ba o nasira? Nasira. Ganun ang pwedeng sapitin ng mga tao na hindi handa o mga tao na nagpapauto sa dyablo. Kaya huwag tayong magpapauto. Kasi yung tapang natin, walang kalalagyan kung ang pamilya naman natin yung mawawalan. Diba? Hindi ka nawalan ng tapang kapag hindi ka pumatol. Isa lang nun, napagtagumpayan mo ang dyablo, hindi ka pumapatol. Hindi ka na nagiging uto-uto sa kanya. Ang tunay na pagiging astig, hindi patola. Kung hindi, ano yung pagiging astig? Yung mapagkumbaba. Yung gumagawa ng kapayapaan. Sa madaling salita, yung pagiging peacemaker. Ibig sabihin, inalaw ka ni Lord sa mga kaibigan mo minsan ng mga pasaway, pumili makipag-away, ikaw ang nilagay doon ni God kasi ikaw ang gagamitin niya para maging peacemaker. Parang ikaw ang gumawa ng kapayapaan. Kaya ikaw ang gamitin ni Lord para hindi magwagi si Satanas sa kanilang buhay. Hindi lang sa mga kaibigan mo, maging sa mama mo, sa pamilya mo, nanay mo, tatay mo, o mga kamag-anak mo lagi nag-aaway.
Ang kalaban natin, tandaan nyo, hindi yung mama mo kung may galit ka sa kanya, hindi yung papa mo kung may galit ka sa kanya, o tita mo, kundi ang pinakaaway natin, si Satanas. Siya ang mahilig bumulong para manira. Yun ang target niya ay manira. Kaya so ano yung kailangan natin gawin ngayon para hindi masira ang buhay natin? Nasabi kanina, ano yung number 1 na kailangan gawin? Be sober. So yung number 2, be vigilant. So yun lang, huwag natin kakalimutan. Yung dalawa lang ang kailangan natin gawin. Be sober at be vigilant. At maiiwasan natin yung pagiging uto-uto sa Satanas. Okay? Satan. Okay, so sino closing prayer natin? Leroy? Man. Sige, okay. Ah, dito ka. Dito ka. Ano yun? Pampapo ito ng ano, boses. Tuloy mo.
<coughs> Nakapag-iba na.
<laughs>
Game.
Tara, pray tayo.
Let's pray. Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon, sa gabing ito, Lord God, na muli mo kami pinagkatipon-tipon, Lord God. At mapag-usapan, Lord God, ang mga aral mo sa amin, Panginoon. Lord, patuloy po kaming bigyan ng lakas, Lord God, Lord, and time, Panginoon, Lord, para makapag-usap-usap, Lord God, sa pangalan mo, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon. Lord, sa mga pagkakataon na ganito, Panginoon, Lord, na mapag-usapan, Lord God, yung mga bagay, Lord God, na gusto mo ituro sa amin, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po, Lord God. Lord, salamat po, Lord God, sa enjoyment, Panginoon, Lord God, na pinrovide mo ngayong gabi, Lord God. Lord, patuloy mo pong i-bless, Lord God, yung mga ginamit mo, Panginoon, Lord, para mag-conduct ng ganitong activity, Panginoon. Lord, na mapapurihan ka, Panginoon, at makapag-win ng souls, Lord God. Maraming maraming salamat po, Lord God, sa gabing ito. Lord, sa aming pag-uwi, Panginoon, Ikaw ang siyang manguna, Lord God. Ingatan mo po kami, Lord God. Ingatan po ang bawat isa na nandirito, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po. Sa iyo lang po itinataas ang papuri't pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Okay. Kung sino hindi na pala kamayan, kamayan nyo. Yan, nice game, batiin nyo. Next week, kita-kita. Okay naman. Good job.